Hello guys! Ito ang kwento ko. Maaga akong gumising ngayon kasi dapat 6 a.m. makaalis na kami. Hinanda ko na din yung pang-nebulize ni Elise at saka yung gamot na kanyang iinumin. Dahil binilin ko lang siya sa mami para makapasok siya sa school. Tapos ihahatid ko na si Jujan sa kanyang work. Isinama ko na si Aki kahit antok pa yan. Dahil after ko dapat magpagawa ng kotse, ihahatid ko siya sa school. Ay di are, bukas na yung pagpapagawa ko ng kotse. Kinalas lahat yung mga pyesa na dapat palitan. Hanggang dumami nang dumami na pala yung dapat kong palitan na pyesa. At ito na nga pala yung dapat kong bilhin na pyesa. Salamat nga pala ulit sa kumpare kong si Junar kasi sinamahan akong bumili dito sa BCT. Sabi ko kay Junar, parang lalagnatin ata ako bukas. Medyo malaki din aring aking pinagbayadan sa pyesa pa lang. At nung makabalik ako sa pagawaan, tanghali na din kaya nag-order kami ng lunch ni Aki. Sa kasamaang palad, eh di yun, absent si Aki kasi akala ko mabilis lang magagawa yung kotse. Dahil nga, inagahan ko na yung punta doon, alas 8 ako na doon sa pagawaan. Eh 1:30 ang klase ni Aki, hindi pa rin tapos. Kaya nag-chat na din ako sa teacher niya na hindi siya makakapasok ngayong araw na to. Dahil nga sa sobrang pagkainip ni Aki, kita nyo naman kung ano-ano ng posisyon ang naging pwesto niya. Mabalik ulit tayo sa kotse. Eh di yun, sa wakas natapos din. 4:30 na nung natapos yung paggawa sa kotse. At ayun, inantok na din si Aki kaya pinatulog ko na. Kahit nilipat ko na siya sa kotse, tulog pa rin siya. Eh siya, hanggang dito na lang ang kwento ko guys. Hanggang sa muli. Bye bye bye!